Ayan mga kabuhay, good morning ulit. So yan. Pagod. So nagpipitas ako ng sayotes mga kabuhay. So weekly pa, weekly, weekly pala ako nagpipitas itong mga sayotes natin. So yan, medyo na maganda na yung sayotes oh. Lalaki mga kabuhay yung sayotes natin. So, medyo maan na, dumadami na. Nagiging okay na yung mga bunga oh. Yan mga kabuhay oh. Hmm. Ganda, laki. Laki ng bunga. So yan oh. Ito na yung napitas natin mga kabuhay. Ayan na oh. So parami na ng parami mga kabuhay yung nakukuha natin sa ating mga sayote. Ayan. Ayan oh. Ganda. So at the same time pala naglagay na ako ng ano, chicken manure. Ayan. Yung ipot ng manok. Nilagyan ko na din yung sayotes natin. Mabilis kasi yan makapagpabunga mga kabuhay yung ganyan, yung chicken manure. Yan. Ayan. Dami oh. Dami mga kabuhay. Yan na oh. Malaki. Malaki yung napitas natin. Ayun pa oh. Yun. Medyo madami-dami na yung bunga. Ito pa oh. Yan. Mm. Mm. Tapos ito pa. So yan. Dami yung bunga mga kabuhay. Dumadami na. Mm. So madali lang yung alagaan yung sayotes mga kabuhay. Hindi, kahit hindi mo siya spray ng ano, ng mga pang-insekto. So dumadami pa rin yung bunga niya. So ako mga kabuhay, hindi po ako nag-i-spray ng ano, ng sayote. Kasi mostly na naman yung nag-ano dyan, yung dumadapo dyan is mga fruit fly. So pagka ganitong medyo maulan na, nawawala din naman yung mga fruit fly na yun mga kabuhay. So ayan. Medyo marami-rami na rin yung napitas natin. <clears throat> Yan na.
So ayan mga kabuhay. Ingat lagi kayong lahat. Yan. Medyo mababa na yung ano natin, gapangan. Kasi hindi pa natin nalalagyan yun ng ano, mga tukod sa ilalim. Yung parang trellis. Kasi busy tayo dun sa pitsaya natin. So ayan mga kabuhay. So ayan. Bye bye. Pagod. Ang dami na nating nagawa. Bye bye.